Yo, what's up sa inyo mga mata? Time check tayo. eleven fifty-six ng tanghali. At fiesta ngayon dito sa Barangay Motag, Malay Aklan. Yan, kain muna tayo mangga. Sili na may asin. Asin pala na may sili, baliktad. Yun. Mamaya, maglalakad-lakad ako sa labas. Titignan ko kung may <laughs> may magyayang kumain sa akin dito. <laughs> Maya-maya. Dapat ngayon eh, no, tanghalian. Kaya lang, nahihiya pa ako. So maya-maya konti. Kaya mo na akong mangga. Whoop, yaman ni popcorn. Yun oh. Mm. Asin na may sili. Sino gumagawa nito? Yun oh. Mm. Ang asim. Ang asim. <laughs> Mm. Bagong pitas nga pala to. So maya maya mga mata, abangan nyo ako sa labas. Lalakad-lakad ako sa labas. Tignan ko kung may magyaya sa akin. Patay gutom. <laughs> Abangan nyo mamaya. So mga mata, nakatulog ako, no? <laughs> Alas kwatro trenta na lang hapon. Grabe yung video ko dito. Iba-iba naririnig mo mga kapitbahay. Lalakad na ako. Ayun oh, video ko oh. Hindi pwedeng marinig. <laughs> Iyon oh. Sama ko si Toto.
Ay.
<laughs> Punta kami sa kanila kasi wala kaming matambayan. At wala rin nagyaya sa akin kumain. <laughs> Grabe yung video okay, no? Halo-halo. Iba-iba.
Ah, sa inyo yun? Maingay?
Hindi.
Sa kabila. Sa malaking bahay.
Sa ano, sa kapitbahay.
Oo, sa malaking bahay.
Hindi. Dito ba?
Oo.
Tapos dito sa may bulak.
Ah. Yun, mamaya mga six yata o seven, may diskuhan sa plaza.
Mga nine pa yan.
nine pa yun? Ang gabi.
Hanggang nine hanggang eleven at ten.
Gabi na pala. Pero,
Hanggang mag one o'clock. Hanggang mag two.
ah, try kong pumunta tapos vlog ko lang ng konti para makita ko rin kung paano yung ano nila, yung disco nila dito. Gusto ko mag-experience. Pero hindi ako magdi-disco. Bibidyohan ko lang.
Bawal nakatsinilas dun.
Ang sarap tumambay dito. Sa labas lang naman ako, hindi naman ako papasok.
Bawal.
Bawal sa labas?
Nag-tsinelas sa labas at
Ah. Di ba doon lang yun sa may ano, barangay? Ha?
mm, pero
Yung may court?
pero pero maraming nagtsinilas dun.
Hmm. Baka bawal pag nasa loob ka, pero pag nasa labas ka, pwede lang yan. Bibidyohan ko lang naman eh.
Yung ako.
So yun, wala pang magawa. Kita-kits lang mamaya kung matuloy ako mamaya. Yeah!